Ayan mga ka-fishing hunting, oh. Ayan, oh. Bilis na ng pagbaba ng tubig. Ayan. Ayan. Umaga mga ka-fishing hunting. Ah, samahan na naman po nyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? At maraming salamat sa inyong lahat sa pagtitiwala nyo. Kaya mga ka-fishing hunting, narito na ulit tayo sa spot. Dito sa dating pinanguhulihan natin ng mga nakakaraan nating video. Pabalikan lang ho uli natin. Ang oras natin ay alas sais na pong mahigit. Inuunahan lang po natin yung yung pag low tide. Kasi oh, ang pag, hindi na natin nabutan to na medyo malalim, eh halos natutuyo yung pinamumutukan natin. Kaya ibig kong sabihin, inunahan natin makarating tayo rito ng malalim pa bago bago bumaba yung tubig. Kasi yung ang laki ho ng tubig, eh gabi. Paglaki ng tubig, sumusunod na yung mga isda. Kaya pagbaba naman ng tubig, sumusunod naman na pababa. Yun ang inaantay natin. Doon natin maka, madadali yung mga tilapiyang mga bumababa na sa sapa. Kaya aambusin na natin sila. Kaya mga ka-fishing hunting, hindi pa tayo nakaset up. Medyo maaga pa nga po. Medyo nagpapaliwanag pa tayo ng konti. Sana swertehin ulit tayo at nang kapag uwi ulit tayo ng pangulam. Ano mga ka-fishing hunting, update ko na lang kayo pagka nasa taasan tayo ng punong pwesto natin. Ayan, dyan tayo sa may ipil na yan. Dyan lang tayo sa mababa, hindi tayo doon sa sobrang taas doon sa dulo. Medyo sumusubo na doon sa puputukan natin eh. Pagka doon tayo pumwesto. Mga ka-fishing natin, puputukan uli natin. Ayan. May mga lutang na yun, mga arroyo. Antay lang uli po tayo ng dating ng tunay. Ayan. Akit na tayo. At nakaset up na rin tayo mga ka-fishing hunting. Abang-abang na lang po tayo. Ayan, may natanaw tayo mga ka-fishing hunting. Oh. Sana, sana. Tayo. Ayan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Tayo na ng rating, ngayon na sa gilid. Sumunod na sa agos. Ayun. Laging sumasabit.
Kaya mga ka-fishing hunting, good size na naman, four finger. Wala pa yung mga malalaki ah. Pa dumarating. Tayo natin. Kahapon, nakadali tayo din ng mga malalaki, oversize din. So may puputukan tayo mga ka-fishing hunting. Medyo malayo lang. Kaso nawala pa yata. Ah, saan na nga ba napunta? Puputukan natin, nawala pa. Nawala. Ito na lang. Bukan natin. Yun. Kung tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Kita ko yung bagsak ng bale. Yeah, matagal na kidkiran to, malayo. Yun nga, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Kung nangusuan lang ah. Sana maganda tama, para hindi malaglag. Oh, ano ba to? Ah, tunay mga ka-fishing hunting. Yun, ang naging problema. Kaya lang malapit na sa atin. Oh, malapit na mga ka-fishing hunting. Try natin abutin. Try natin abutin. Yan oh. Abot kaya natin mga ka-fishing hunting. Mukhang natin maabot to. Bababain mo pa ba ako? Ay, hirap abutin to.
Ayan mga fishing hunting. Sumabit. Kunin natin mga fishing hunting. Ayan, ayan oh. Ayan mga fishing hunting, oh. Good size pa rin. Four finger, oh. Ay, may puputukan tayo ulit mga fishing hunting. Ayan mga fishing hunting. Tinamaan natin. Tumatakbi tali natin eh. Yun oh. Yun, baon na naman ang ating bala. Butit madaling bunutin. Malambot yung lupa mga ka-fishing hunting. Na nakakarami na tayo mga ka-fishing hunting. Bye! Good morning! Naghahanap na naman tayo ng pangulam.
Ang dami ka na ng sampung kilo daw, pwede na.
<laughs> Dami nun.
Lalim-lalim pa yung tubig, ano?
Oo. Pero mabilis ang pagbaba eh. Maya-maya ito, wala na tubig. Yun, may putukan tayo ulit sa medyo malayo. Oh, humarap sa atin. Tayo natin tumagilid. Pag tumagilid yan mga ka-fishing hunting, atin na yan. Ito na lang, isa na lang na yun. Yun. Kaya natin mga ka-fishing hunting. Hindi natin medyo natanaw na sapul na sapul. Ano, tinamaan natin. Yun, tinamaan natin, oh. Malayo na yung tali natin. Ayan, oh. Yun, baon na na may bala natin. Ah, na, huwag sumabit dito ulit sa sanga mga ka-fishing hunting.
Yan, maganda naman pala tama. Yan. Ayan mga ka-fishing hunting. Good size na naman. Yun. Tihaya siya. O ayan, tumititig mga ka-fishing hunting. Tumitig na ayun, at tihaya na siya mga ka-fishing hunting. Ayan mga ka-fishing hunting. Peke ang isda rito. Yeah. Tanaw mo eh, three finger lang pag nabaril mo eh. Ang laki pala. Yan mga ka-fishing hunting ha. Ang laki oh.
Mga ka-fishing hunting, bumaba na tayo sa pwesto natin. Halos eh wala nang tubig. Low tide na talaga. Kaya mag-alas nuwebe pala ng umaga. Pero sulit naman na tayo. At makapag-uwi na tayo ng pangulam. Ipakikita ko na sa inyo yung huli natin, mga ka-fishing hunting.
Fishing hunting, ngayon ay huli natin. Bubuhos ko na ito, makita nyo. Yan mga fishing hunting. Sulit na naman ang ating araw. Yan mga fishing hunting. Sulit ang ating araw. Ayan oh. Kapag uwi na tayo ng ayan ang pang-ulam. Salamat sa biyayang pinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood ng video po na to. Kita na lang po tayo next video. God bless po. Ayan.